Ohayo gozaimasu, maayong buntag, Sub-Saharan. <laughs> Pagkaron guys, prepare ta kay trabaho. Mao ni kinabuhi sa Japan. Oh, walay sakit-sakit, trabaho. Mm. Prepare ta kay atong trabaho karon kay gemba. Tawag na sa is ano na siya, construction. Oh, kaitai tirada na ko ron. Sabot ana is guba tag balay. Karon baktas na ta kay duol raman. three minutes ra binaktasay ra na. O, duol ra kaayo. Naroman sa likod dapit ang akong trabaho ron, pagguba nga balay. O karon baktas ta. Ing ana kami nga Japan. Hastang mingawa. Mao nang balaya oh, di ba? Nindot pa kaayo. Pero gub-on ra. Sagaran mo diri pag mamatay ang ginikanan, paguba na sa anak. Oh, hasta ninduta na. Sa akong pagkahibalo ra pud ha. Pero kasagaran gyud basta mamatay, na mga balay ang kuan tag-iya, paguba na sa anak. Sa Pinas ni siya ilugan ni. <laughs> Ilugan ni sa anak magpinatyan ay pa. <laughs> Dako kay ni balaya guys. Upat ni ka kwarto sa baba, tulo ka kwarto sa taas. O, second floor ni. Sa Pinas ni wa na magpinatyanay ng anak. O, tanaw ko nilang kusina, oh, nindot pa kayo. Pero gub-on ra na muna. Nindot kayo mga kusina. C R sus, pwede katulgan. Eh, nalang kasayang kung naduol lang Pinas. Padala ko na magamitan eh. Oh, mahal na kina sa Pinas ba? Sus, diri ginalabay ra. Mm. Oh, sige bay. Bunal-bunal bay. Sus, <laughs> takot bay. Go pa bay. <laughs> Oh, mo na drawer nila. Oh, mo na drawer nila bay. Oh. Mga kuan kay no, nindot pa kayo no, built in na. Kay kung di na built in, gidala ko na na eh. Oh, sayang kayo. Awang suga oh. Ih, tawon. Karon kaon sa takay, unya bunal-bunalan ta dito sa taas para maguba. Oh, mo na kinabuhi dire. Simple tan-awon pero lisod buhaton, pero kaya. Masking sakit na ang lawas kay mao ni trabaho nato. Nangandoy man tanig Japan di tanawa ron. Tagam. <laughs> Oh, awas-awas ang grasya. Salamat Lord. Mo na diri masin pag di mo gustong trabaho, kailangan ka mo trabaho kay unsaon na lang. Oh, pambayad sa atong gipuy-an, tanan expenses, oh, awas-awas ang grasya. Salamat Lord. Mm. Diba? Itadakimasu. Oh, mga unta sabot ana. Oh, sa kuan pa na kumaan kiden. Kumaan kiden. Okay guys.
Oh, karon mangita ta og gold. Kasagaran man gud diri basta ingani balay na ipambili niya gold, mga kwintas, kwarta. Oh, ayaw na akong gisuot ha. <laughs> Ngita tag lahi. <laughs> Oh, nadaa pero wala gud eh. Dimal kaayo. Naunhan mi. Mm, karon no kay wa ko nakitang gold, gub-on ti gabi. Hayahay gyud ang makauna gud og tanggal sa mga gamit sa tag-iya diri kay pag mingon anak na ipanglabay na, wala ni pakialam ang pakialam ang anak na bay kwarta ra o gold ra, basta panglabay ra tanan. Ngana na diri ah. Mo nang pag ikaw mag-iingon nga trabaho nga labay gamit, abtik kay si John John sa purse ay kung sao man may nakauna. Oo, di karon tiguba ra daw ko. Oh, sige. Gubon ay kay wa ko nakuha. <laughs> Eh, karon sorry sorry ta, kaway amo. <laughs> Sayang kayong portahan tanawa, no? Eh, kung naduol ka ni pila na sa Pinas ba fifteen thousand na suning portahan na. Pati panduta, panglabay ra diri. Sus, sa Pinas ni ambot na lang. Sayang kung pwede lang ibagahe ning portahan. <laughs> Gibagahe gani badinggi ako sa Pinas. <laughs> Di man gyud. Uh, nahuman gyud na moguba di sa babaw. Oh, karon kay mobaba na ko. Okay, muuli na ko. Ana ra ang <laughs> kinabuhi diri. Uli na hinahinay baktas. Oh. Kanang area guys, ang tag-iya na mo tag-iya tong balay. Mm, di ba dato-dato kay no. Oh. Hilig gyud ang hapon og mga bato nga design oh. Kita kita ta na, ngita na ta gold. <laughs> Kaya design ang hapon. <laughs> Hilig gyud sila na. Mo na temple nila guys, silang pamilya. Dato-dato gid sila. Oh, napay tigbantay oh. Kanang bulto-bulto da nila. Na, ambot na lang. Oh, di ba? Kay uli na. Oh, una na ko bay. Bilin sa <laughs> bay. Layo mo yung puy-an di ako baktas ako. No, ug kato lang. No, mo ni kinabuhi Japan, buhay Japan. Oh, di ba? Ingat mo perminti da. Ug karon, let's go, babush.